Ayun na mga Cubs, yung pasahero natin. Habang ano, habang nakatambay tayo dun sa, nag-aabang pala tayo ng booking sa S M North, may lumapit sa atin. Oh, si Evelyn po, ma'am. Pangalan po, ma'am? Pangalan po, ma'am? Karen, ma'am? Karen. Wala natin to. Tawagan natin. Nako. Karen, ma'am? Sige po. Ayun na, ma'am. Nakalock pala yan, ma'am. Ayun na. Tanggalin ko lang, tanggalin ko lang po yung lock. Okay na po. Yun, papunta na po kami, no, mga Cubs, sa drop off location ni ma'am. Let's go.
Good evening.
Dito lang po.
Dito na lang.
Tabi lang po natin.
Okay lang po. Pwede bumalik dito, ma'am, no?
Po?
Pwede bumalik, no?
Opo, pwede po.
Okay na po.
Sorry.
Sige, mahawakan nyo. Ay, nahulog po, nahulog.
Ay! Wait lang. Thank you po.
Thank you, ma'am. Ayun, dito na tayo sa ano, ng mga account sa drop off location ni ma'am. Nakadalawa na rin tayo kahit papaano. Ah, ano naman to, GCash payment. Yung bayad ni ma'am na GCash. GCash.
Ang galing! Ang galing!
Kami lang may ganito. M C Taxi. GCash payment. Alright. Loko to mapa, nakarating na raw eh. Di pa nga kami tumatakbo, nakarating na. <laughs> Loko.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ngayon, nandito na tayo sa pick up location. Sa may seven eleven. Mag-message lang tayo.
Okay.
Pangalan po, ma'am?
Grace po.
Ah, okay.
<laughs> Baka nagkamali.
Oh, ma'am, sigurado natin. Baka mamaya iba ma-pick up natin eh.
Ay, no, minsan po nag-book ako, iba pinick up.
Kaya nga po, mahirap eh.
<laughs>
Kaya sinisigurado ko yung pangalan, tinatanong ko.
Sabi ko, kuya, iba yun na pick up mo, nandito pa ako. <laughs> Nakita ko po kasi gumagalaw na yung ano.
Ano sabi ng rider, ma'am?
Bumalik po siya. <laughs> Nakalabot na hindi pa, ay hindi, nakalabas na po ata siya dun sa one way.
Yun lang.
Bumalik po siya. Nag-sorry din po sa akin yung pasahero.
<laughs> Meron kasing iba, ma'am, pag nakakita lang ng angkas, akala nila yun na yung rider.
Okay lang. Opo. <laughs>
Yung iba naman nagtatanong.
Eh, magkasing katawan din po kami nung pasahero.
Yun lang.
Hindi naman tinanong po nung rider yung pangalan.
Oo. Yung iba kasi pasahero nagtatanong eh.
Opo. Okay na po.
Okay na po.
Opo. Tapos po tayo sa may moto.
Dito po.
Opo.
Ano to? sixty-five lang yata. Ay, sixty-nine lang pala.
Sir, salamat po.
Thank you po.
Ingat, sir.
Ayun, dito na tayo na mga kabs sa drop off location ni ma'am. Okay. Sa Marikina. Mga alas nuwebe lang siguro tayo no mga kabs, alas nuwebe or alas diyes yung biyahe natin kasi hirap na naman sumagad tayo. Kasi nung linggo bumiyahe din tayo no mga kabs, wala tayong pahinga. Buti pa lang pang signal ah.
Paano masabi?
Evelyn po ma'am.
Uy, nasa akin, malayo ka pa.
Ito nga, umikot-ikot din yung misis ko. Ayaw rin pumasok oh. <laughs> Ayun, pumasok na yung misis ko. Wala siguro signal. Wala signal dito.
Sabi ko malayo pa pero ano, nandito na daw.
Hawakan ko muna.
May sakayan ko na ba, kuya?
Let's try no ma. Ay, sa may S M North.
Dito, sa may ano, malapit na sa may annex.
Oo. Sige po. Okay na po. Dito po. Diretso pa. seventy-one lang po ma'am. Okay lang to ma'am. Thank you po. Thank you ma'am.
Ingat ka.
Ingat po kayo.
Salamat ka.
Yun, dito na tayo sa drop-off location ng pasahero natin ng mga kakabs sa may terminal ng bus dito sa may S M North. Mag-set destination na tayo. Sobrang tumal. Araw ng Monday, matumal talaga ng mga kabs pag araw ng Monday. Kaya mapuya tayo sa walang kwenta. <laughs> Walang kwenta talaga. Kaya mag-set destination na tayo, bawi na lang tayo bukas. Pins, tara.
Magkano?
Magkano babayad niyo ma'am?
Pag nakabook kasi, one fifty.
Sige, tara.
one fifty.
Oo, sige. Hindi, sa White Plains talaga.
Ay,
At Okay na po? Kanan?
Diretso pa.
Ah, diretso pa? Alin po dito? Dito lang tayo sa gate, ma'am, ah.
Kasi mahigpit dito, hindi talaga makapasok.
Oh, oo nga eh. Tabi lang natin.
At maglakad na lang ako pababa.
Oo, mahigpit dyan eh. Tapo. Eh.
Thank you, kuya. Sa'yo na lang po.
Thank you, ma'am. Ma'am, sukli, ma'am.
Sige, okay.
Ay, thank you po. Thank you. Ayun na mga Cubs, yung pasahero natin. Habang ano, habang nakatambay tayo dun sa, nag-aabang pala tayo ng booking sa S M North, may lumapit sa atin. Eh, ngayon po, nagtatanong siya kung magkano papunta dito sa White Plains. Sabi kasi niya una, Camp Aguinaldo eh. Yung pala dito sa White Plains. Eh, sinagot ko siya na mamaya kasi yung presyo tayo na mahal pala. Eh, sabi ko sa kanya, kayo po magkano pa ba binabayad niyo ron? Sabi niya one fifty. Sabi ko, sige tara, hatid na kita. Yun lang yun mga Cubs. Kaya yun, nandito na tayo ngayon sa White Plains. <laughs> Alright. Yun, mag-sit destination na tayo ng mga Cubs, no? Ayun, pauwi na tayo ng San Mateo. Ah, pasukan tayo pala ng booking pauwi. Para di naman sayang yung gas natin. Baybayin na natin pauwi. Uh, kung may papasok, pasukan tayo ng booking, di swerte. Pag hindi naman, okay lang din, no mga Cubs. Di naman. Ha? Yung gulong, inabot?
Natrasan? Malakas? Di naman, wala, parang wala naman nangyari. <laughs> Sa kanya lang yun doon, medyo ano. Ah. Dinuguan. Oo. Tsaka isang, ito, ito. Okay. Oo. Hindi naman natumbay. Tsaka parang wala naman nangyari. Sa gulong lang yata tumama eh. Sa gulong, oo. ninety. ninety. Tama. Ay nako, pastilan mga kaobs. Nakarating na lang talaga ako ng San Mateo. Yung set destination ko, wala talaga pumasok na booking. Pastilan, Marilo. <laughs> Alright. Ayun no mga kaobs, dito na tayo sa San Mateo. Bumili muna tayo ng ano, ng ulam dito sa Pungay Gutuhan. Dito sa uh, Dulumbayan. Alas diyes na mga kaobs na sakto. Sabi ko naman kanina, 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 hanggang alas diyes lang tayo. Yun. Bawi na lang tayo. Bukas uli. Alas diyes uli tayo. Kikita man tayo o hindi, malaki man or maliit. Basta ten o'clock lang tayo ng gabi.
Excellent!
<laughs> Alright. Diba mga kaos, para yung trabaho natin na regular, di na pababayaan, diba? Si bukas maghahatid din ako ng anak ko sa school, maaga din ang pasok, alas sais. Maaga rin tayo gigising. Kasi pag hatid ko, diretso pasok na rin ako sa work. Diba mga kaobs? Ganun lang. Okay, okay. Shout out sa inyong lahat. Mga kaibigan ko sa Y T at mga subscriber ko na solid, shout out at magandang gabi po sa inyong lahat.